Oh, ingat ka. Uwi na tayo. Nakasabayan ko yung aking kamag-anak. Ito daw ay pinaglaruan ng uh, masamang espiritu. Naglalakad lang dito sa lugar na ito. Sabi ko sa kanya, totoo, mayroong bad spirit. Si Satanas, sa iyong promotor ng pagiging magnanakaw, mamamatay tao at mapangwasak. Kaya ang tanging uh, deliverer natin, tanging makapag-iingat sa atin, walang iba kundi ang Diyos. Kaya ikinuwento ko sa kanya kung bakit naparito ang ating Panginoong Kristo mahigit dalawang libong taon na nakakaraan. Siya na tunay na Diyos, nakitulad sa tao. Kasi ang kanyang ililigtas ay tao. Tayong mga tao makasalanan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya yung kaloob ng ating Panginoon ay buhay na walang hanggan sa, pamag <coughs> sa pamagitan ng ating Panginoon Kristo. Kaya kapag meron nun nagtuturo at nangangaral sa atin patungkol kay Kristo, at tayo po ay uh, ini-encourage na magsisi na, talikuran na natin ang ating mga kasalanan, tanggapin at panampalatayanan ng ating Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Kapag tinawag natin siyang Panginoon, handa po tayong mag-submit. Handa tayong sumunod sa ating Panginoon. Kapag siya'y tinawag natin Panginoon, handa tayong magsisi, talikuran natin yung kasalanan. Kasi kaya siya namatay doon sa cross dahil doon sa pagmamahal sa atin. Kaya tama yung sinabi doon sa John three sixteen. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ipinagkaloob niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. The only Savior, the only Deliverer who transform, transform us mula doon sa ating pamumuhay sa kasalanan is no other than the Lord Jesus Christ.
Good morning.
Tanggalin na ito ilalim mo.
Lima na kano ay.
Iniwalay na ito.
Pawad yan.
Oh, ano? Ne, good morning.
Morning po, Pastor.
Good morning.
Sam!
Sister Marjorie, happy birthday ha. Sana na lang kita pagpe-pray. Oh, God bless. Kaya yung nangyayari sa atin ngayon, yung nangyayari yung uh, kapahamakan ng maraming mga tao. Bakit nakakaranas sila ng dilubyo? Nakakaranas sila ng matinding kapahamakan. Kapag ang buhay ng isang tao ay nanati-, nananatili tayo namumuhay sa kasalanan, binibigyan natin ng pagkakataon ng Diablo na tayo kanyang panghimasukan, na tayo kanyang mapailalim doon sa kanyang kapangyarihan.
Maglalaro kami ngayon.
Hello, good morning. Ang mag-aral ng mabuti.
Maglalaro kami ngayon ng laro namin.
Ganun no ang ginagawa ng Diablo, <clears throat> ng kanyang mga demonyo. Even yung mga hidwang pananampalataya ngayon na ang kanyang mga leader ay mga false teacher, false prophet. In-expose na yan ng Panginoon eh. Makikilala niyo daw ang bulaang propeta sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Pag-aralan niyo yung uri ng pamumuhay na meron ng isang tao. Ang ating hong modelo na dapat Ng mga tao ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Hindi yung sino man tao. Hindi yung ating mga tagapanguna. At kung meron man tayong mga tagapanguna, ang kanyang kinokopya at ginagaya ay walang iba kundi ang Panginoong Kristo. Siya yung sentro. Lagi kung meron tayong maipagmamalaki, sabi nga ni Apostle Pablo sa First Corinthians chapter one verse thirty-one, ang ipagmalaki natin si Jesus, yung kanyang ginawa sa atin. Hindi kung sino man, hindi yung ating sarili. Yung ginawa ng ating Panginoon sa buhay natin. Pauwi na ho tayo. Lakad-lakad naman tayo. Alalahanin niyo po yung uh, mensahe ng ating Panginoon na pinapabot sa atin. Mahal tayo ng Diyos. Kung bakit ang ating Panginoon ay naparito. Dahil nakita ng Diyos, hindi reliyon ang makapagliligtas. Ang tanging makapagliligtas sa atin ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Yan ang dahilan kung bakit mahigit dalawang libong taon na ang nakakaraan, ginanap ng Panginoong Kristo yung kanyang napakahalagang tungkulin at yung kanyang banal na Espiritu, ang ikatlong persona ng pagka-Diyos. Siyang nananahan ngayon dahil siya yung iniwan ng ating Panginoong Kristo sa bawat tumanggap at sa sumampalataya sa ating Panginoon bilang ating Panginoon at ating tagapagligtas. Inuulit ko ho, siya lamang ang ating tunay na Diyos na ating tagapagligtas. Walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Pagpalain tayo ng Panginoon. To God be all the glory.